Wow, ang daanan ko dito, guys. Tingnan nyo, oh, baha na. Nakasapatos pa naman ako. Ang lakas ng ulan dito sa Metro Manila. Ayan, oh, dito sa amin ito, grabe. Baha na dito sa kalsada. Ano ba yan? Grabe, ingat tayo, guys. Ayan, oh. Hindi na ako makadaan. Ayan. Buti na lang meron dito, daanan dito sa gilid. Yan, dito ako dadaan. No. Oh, lakas ng ulan. Bahang-baha na dito. Ayun. Bahang-baha na, oh. Lakas ng ulan, konting ano lang, ilang minuto lang na ulan to. Ganito na, oh. Baha-baha na. Ayan, guys, kaya ingat tayo. Dito. Narating pa lang ako dito sa bahay. Ayan, oh, tignan niyo yung kuwan, tricycle. Mga sasakyan. Ayan. Ang kuwan. Grabe, nakasapatos pa naman ako. Ano ba ito? Oh my gulay. Ay, baha dito. Ano ba yan? Oh my gosh. Baha talaga. Lusungin ko na lang ito. Ayan, oh. Grabe. Ay, nasaan na yung aking shoes? Ay, ba yan? Dumi-dumi pang tubig. Ew. Nakadiri. Oh my God. Ayan. Dito, basang-basa. Sapatos, saka medyas pa ako. Ano ba yan? Tignan nyo. Ang lalim na ng baha. Grabe naman dito sa Metro Manila. Konting ulan lang na malakas. Ayan. Hala! Pati dito sa daanan ko papunta sa bahay. Baha na din. Hala! Ano ba yan? Diyos ko, kadiri. Oh my gulay. Ano ba yan? Baha na rin. Yay! Diyos ko, Ginoo. Lakas kasi, grabe ng ulan. Biglang lumakas ang ulan pag out ko. Eto, Diyos ko, ano ba naman ito? Eh, kadiri.
Sige guys, hanggang dito na lang. Tumataol-taol na yung mga aso. Sige, good night. Magandang gabi sa ating lahat. Ingat tayo. Ingat-ingat tayo. God bless. Thank you for watching. Ayan, oh. Grabe, oh, baha din, oh. Ayan, oh, grabe. Sige, bye guys. Nandito na lang. Bye-bye. God bless. Ingat tayong lahat.